Ilang minuto ang pagitan dapat, ustad, ng Adhan at iqamah? Yan ay isa sa mga tanong. Yan ay walang dalil. Walang dalil ang oras niyan. Ang pagitan ng oras ng Adhan at ang iqamah, walang dalil kung ilang minuto. Nakadepende yan sa pagkakasundo natin sa masjid. Kung five minutes lang ang hihintayin natin sa jamaa, okay lang. Kung ten minutes, okay lang.
Kung madami.
Kung madami, nakadepende sa imam. Halimbawa, magkasundo tayo ng sa duhur, ten minutes lang hintayin natin, jamaa. Walang kasalanan no, kasi wala namang dalil yan. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag nakita na niya na mga sahaba na ipon na, saka siya nag pumapasok. Din saka tumatayo ang ang nag ang iqamah para magsagawa ng iqamah. Kaya ang pagitan ng Adhan at iqamah nakadepende sa jamaa. Malinaw? At walang dalil yan kung ilang minuto ang pagitan. Ang mahalaga, take note, hindi basihan sa pagpasok ng sala na one hundred percent ay ang Adhan at iqamah. Salam. Naintindihan? Hindi basihan, inuulit ko, hindi basihan sa pagpasok ng sala ang Adhan at iqamah ng one hundred percent. Kasi minsan may mga nalipungatan. Wala pang pajar, nag-adan na. So hindi basihan yon. Kung wala pang magrib, nag-adan na, kumain ka na rin.
Sir, paano